So naghimo kog banana cake mga Mars para baonon nako sa akong day off. Para pud ma-share nako sa akong mga friends, sa akong mga customer, no. Pero samtang gaukay-ukay ko ani, gitawag ko sa akong boss lolo ug siya samtang gaukay ko siya pud gabayas-bayas ug gahilak siya kay you know, kasama sa akong gi-upload previous nga namatay akong amo. So, so nag-uol ang all. So paingon sa akong amo nga dili ko mo day off, so dili na pud ko mo day off. So okay lang sa ako nga uh, naay mga customer nako nga akong na, na, na booking, pero pwede naman ako to maistorya. So ang importante is ang akong boss ma ma-comfort nako, no, di ba? So mao man na ako yung trabaho diri, akong gianhi is to serve para magtrabaho sa ilaha kay duod bawal baya yun noon mo racket diri. So anyway, mo di na ta magisgot ana kay mag-goal na pud ko, <laughs> di ba? Sensitive kay na inyong Mars, no? Di ra kayo masakitan, char. Sige ra ko katawa mga Mars, pero di ra kay ni siya ma masakitan o, o ilan jud, no. So anyway, kini akong giluto is banana cake, pero nahimo siyang banana bread mga Mars tungod kay akong gisagol ani is dili siya overripe nga saging. So dapat kung maghimo ta og kanang banana cake, kung gusto nato cake ang iyang resulta, kailangan katong overripe para moist gyud siya ba, mananam gyud nimo ang lasa sa saging. Ug anyway, wala pa din ako na na show sa inyo ha ang procedure like pagbutang sa mga kasangkapan, no. Basta ang kini gi-focus nako nga video uh, for today's vlog anyway is uh, maglaag ta, dalhon ta mo didto sa lugar sa venue sa ako ang uh, manicuran. Mm. Dito na ako i-meet na akong mga friend ug ako na din itak ang mga Mars ug naluto na. So charan, so of course ug naluto na, of course ato na na siyang palisan og kape kay para habhabon na nato na siya, o diba? So pagkaugma na mga Mars, day off na nako. So rampa nako to the max mga Mars. Dili man ta ako mag-off kay ingon akong boss nga di lang ako mag-off, pero pila ka oras nag-change na pud ang mind kay gusto sa ilang mga anak nga ilaag ilahang amahan para dili magstay diri sa balay, para dili perminti mahuna-hunaan ang iyang asawa nga nagpass away. So mao to nga nadayon akong off, nadayon ang kanang paghabhab, no, sa ako ang <laughs> gilutong banana cake sa kauban akong mga friend, no. So karon padulong ko sa Meifu. Uh, dito na ako i-meet akong mga friend nga akong hinluanan, no. So samtang sayo man ko naglakaw kay gusto nako masayo ko makalingkod-lingkod kay guol gani, no, naguol gusto nako nga ako lang sa isa. I know nga dugay pa mag-abot ang mga customer, pero gituyo nako nga sayo para makalingkod-lingkod pa ko dito sa park. Of course, siyempre ipakita nako sa inyo ang view dito sa Meifu kay nindot dito nga park mga Mars, no, kanang as in mingaw, so madungog nimo ang ang natural nga nga tingog sa gubat, o di ba? So karon padulong nako sa M T R para padulong na sa train kay syempre train man atong sakayan, and high tech kay diri mga Mars, ang pamasahe nato is card, no, dili para sa nga cash ug dili kay cash, utang pag yun <laughs> so daw, di ba? So yun, no, sabay ko niyo mga Mars, and thanks everyone for tuning in and sa inyong permanenteng pag-support sa ako ang mga premiere, no, live sa akong mga videos.
Say hello. <laughs> So, naan ako diri sa park, guys. So, diri na ako maghulat sa akong mga gwapa na friends na akong kuskusanan. Uh, nakita ko diri area na pwede magmuni-muni, di ba? Magmuni-muni jud, no? Nindot diri, guys, kay ano, fresh na fresh air, oh, di ba? Fresh air. Wala pa ako mga higala. Nangatulog pa siguro ako pag ito naguna.
May tag lugar nga nindot kalingkod-lingkodan, oh, di ba? Pero ako na ning na-post na na-upload na nako ni diri nga, nga venue sa Meifu. Hmm. Dapat ito ka walay tao dapit ay oh. Ay naman din naglingkod daghan.
Look, look, the small turtle.
So wala ko nabutang og background music para mas dinig na to ang kanang tingog sa natures. I mean sa tingog sa murag sa gubat ba, basta naka sa bukid, madungog nimo ang mga huni lang sa langgam, di ba? Sa yung hangin, oh, di ba? Nindot kaya siya paminawon, parang maka-fresh gani og ganang mind sa daw. <laughs> Puros naman lang ko refresh oy. <laughs> Murag stress na magud kayo, kailangan gyud ako mag-refresh sa daw.
So pagkahuman na nako og laag-laag mga Mars, pag muni-muni, di nanghinlo nako, wala na nako gi-appeal diri sa akoang upload ang akong paghinlo kataas-taas na. So after nako paghinlo, padung nako pauli ug nagkaon nako panihapon kay ako ra man isa ani sa balay kay late na daw maabot ang akoang amo kay gilaag sa iyang mga anak para pud nga dili maguol samtang nagtambay diri sa balay nga wala ilang katabang. So mao to nga ah, nagdugay lang sa pud ko sa restaurant, nagkaon og ako lang pud isa, di ba? So ang akong gigamit ani nga pag-order ang gihatag lang pud sa akong amo nga coupon. So libre na pud ko, di ba? So buotan kay inana sila kabuotan mo nang inana po ko nga nas, ka nasakitan, mura po na pamilya nako sila ha nga affected po ko nga nawala akong amo kay inana sa kabuotan ba like ani magkaon ko. Pangutan ko na pag-abot nako nagkaon na ka, di ba? Mulakaw ko tagaan pa jud ko kanang coupon para ikaon nako sa restaurant, o di ba? So lucky kay ko sa akong boss, pero yun nga no, dili gud perfect, dili gud perfect ang life, naa gyud gihapoy diferensya. Do perfect ko sa akong amo pero goal gihapon kay natod ko'y amo pero nawad-an kog anak, ana gud. So pero ako na nagisabot nga ana na gyud ang kinabuhi sa tao. Uh, tanan mawala, kailangan nato i-accept kay kitang tanan diha padulong. So that's it. This is Marz Suarez Pique. Salamat sa inyong pag-tune in and always support sa akoang mga vlog. Bye bye guys. Thanks for watching.